Hindi magaspang-gaspang.
Naku po.
Dami ah. Sa bangka nyo lang yan. Good morning. Ayan. Tayo papunta ng dagat mga kamix. At uh, ayon sa ating source ay may nagdadatingan daw na mga isda galing sa laot na nagkakaramihan ng huli ngayon. Ay, tara, puntahan natin. Ang oras ngayon ay ganap na alas singko trenta ng umaga. Alam niyo mga kamix, dito sa probinsya, sanay na sanay na maglakad ang mga tao kahit madilim dahil maaga pa lang gumigising na ang mga tao dito at nagtatrabaho. Sobrang namiss ko talaga yung mga ganitong eksena na pasikat na ang araw, tapos marinig ko pa yung mga tilapok ng manok, yung mga huni sa paligid, at yung lamig ng hangin, lalo na pag papunta ka sa tabing dagat. Mga ganitong oras kasi, nagsisimula magdatingan yung mga nangisda sa laot. So umaalis sila minsan mga alas tres, depende kung uh, malaot yung kanilang paghuhulihan o malapit lang sa tabing isla. At uh, depende rin kung anong klaseng isda yung kanilang hulihin. So andito na nga tayo sa tabing dagat mga kamix. So ayan, halos may dumating na nga at uh, nagsisimula na silang maghimunit ng isda. So ayun, nakita natin, lapitan natin mga kamix at uh, check natin kung gaano karami yung kanyang nahuli. Napansin ko marami nang naghihimunit sa bangka niya. At yan nga pala si Kuya Pangki, isa sa mga mangisda rito sa Pambisan. Ito nga pala po ang barangay Pambisan na nasasakupan ng bayan ng Baco dito sa Oriental Mindoro. Shout out sa mga kababayan natin dyan sa Mindoro, shout out sa mga taga Pambisan, sa mga taga Wawa, shout out sa mga masipag na mangingisda dyan. Ayan, saka sa mga masipag na maghihimunit. <laughs>
Madulas ka pa.
Madulas ha.
Ito nga palang mga isda na kanilang hinihimunit ay ang manamsi.
Gapang ka na.
Ang manamsi ay ang laki niya minsan, saktong-sakto lang sa mga butas ng lambat ng mga quinse, katorse, trese.
Madulas din sa huling palita.
Yan yung mga mata ng lambat na nakakahuli ng manamsi. So ayan, ang dami na nilang nahuli at uh, dalawang lambat po yung dala niya.
Nasaan na?
Dahil mag-isa lang po siyang lumalaot, solong-solo niya.
La, di pinapunta dito. Eh, kagatin ng lamok doon.
Mas, mas magaspang ngayon isda, ano, kay Pangke.
Hindi magaspang.
At kaya po tinutulungan ng mga maghihimunit ay para umabot agad yung isda pagdating sa market.
Nakabukas ang pinto sa amin, iwan oh.
Hindi masira yung isda, hindi malamog o maging ilado.
Sabi ko ngayon, wag na tandilim.
At yan nga, habang nagmamarte sila, ay kinikwento ko sa inyo yung mga naging nakaranasan natin. At siyempre, ah, dito sa paghihimunit nila, ay natutulungan din sila ng may-ari ng palakaya dahil nagkakaroon sila ng bahagi kahit pang-ulam dahil sa pagsaknong nila o pagtulong sa paghihimunit para lang umabot agad sa market o papasahan nila ng isda para dalhin sa palengke.
Sino? Saan?
Mahirap din ang buhay ng mangingisda. Swertehan lang din ang paghuli ng marami tulad nito. Minsan naman ay walang-wala talaga, minsan ay lugi pa dahil sa gastos. Lalo na pagdating sa gasolina. Oh. So ngayon naman, talagang blessings na itong pangyayaring ito dahil halos lahat ng nangisda dito sa uh, gawing pambisan ay may nakahuli ng marami. Pagsaktuhan kasi ang laki ng isda, halos kamatang kamata sa lambat, mahirap tanggalin minsan. Minsan nasisira yung isda o kaya sobrang lambot, nasi, uh, napuputol na yung mga ulo pagtanggal.
Ha? Wala, nasa bahay.
Kaya naman, yung mga nasisirang isda minsan binabagoong or tinutuyo, ginagawang tuyo dito.
Nagkuha ko ng ano eh. May prepare ng ano mamaya nila.
Kaya wala namang halos nasasayang sa mga isda na nahuhuli nila. At ayan nga mga kamix, inabutan na ng liwanag sa paghihimunit dahil sa sobrang dami ng huli ng isda.
Hmm? Francine!
At ngayon naman po ay ilang bungkos na lang babatakin, eh medyo natatagalan pa rin sa sobrang dami.
Wala si Francine ah.
Kaya naman yung ibang mga natitira na rito ay pinagpaparti-partihan na nila para sa mga tumulong paghimunit para meron naman silang pang-ulam pag-uwi.
May dala ng plastic na yata kay Francine. Ay, nga tayo.
Ah, taog na dal. Oh! Tawag naman tawag ka rin tiyahin mo yan.
Francine!
Ninang, may plastic ka dyan.
Yung sa lalagyan nanay.
Pag matambay ka, gana ka lalagyan.
Ay, lalagay ito sa dike. Michelle, dakutan mo, lagay mo sa dike.
Kumuha ka.
Mga plastic.
Palakayaw yata.
Kaya!
Bukas sa kabay. Nung kay pormasyon naman daw puro sira.
Ayan, nakatapos din tayo sa isang bangka. At uh, shout out nga pala sa mga kabarangay natin dyan sa Pambisan. Sana'y patuloy ang blessings ni Lord sa inyo sa araw-araw. Ayan.
Halos lahat ng bangka na lumaot kanina madaling araw, eh, may mga huling manamsi. So talagang bultuhan yung huli nila, timba-timba yung uh, kanilang nahuling manamsi. Dito yung ating mga mga tiya-tiya. Ayan. <laughs> Yome.
Mga tabangan yung mga yon,
<laughs>
Yan, yung ating mga kapitbahay. Shout out sa ating mga mabait na kapitbahay. Ayan.
Talaga nga namang ano eh. Halos lahat ay may huli. <laughs>
At syempre, sana napanood ng ating mga kababayan na wala rito na mga nang ibang bansa at nasa ibang pang lugar sa Pilipinas na matagal nang di nakauwi dito sa lugar ng Pambisan. Ito po ang sitwasyon natin dito at ito po ang uh, tsura ng ating tabing dagat. Ayan. Shout out po sa inyo. Naway muli po kayong makapasyal sa inyong munting sinilangan dito sa bayan ng Oriental Mindoro, sa Pambisan, Baco. Ito ang ating mga kababayan na patuloy pa rin na nagsusumikap sa buhay upang makaahon sa araw-araw. Ayan.
Ano ga? <laughs> Hmm. Dami mo ni Tito Wing, no? Tito Wing? <laughs> Nung Miyerkules, umatid ako reunion. Dami ah. Sa bangka nyo lang yan?
Doon doon ka mag, mag ano, sa Badyawan talagang doon dami.
<laughs> Oo nga eh.
Oo, habi habi habang sa Emily at alimasag. Kung naaawa na sa mga
Alam nyo mga kamix, malaking bagay yung pagkakalagay nitong dike dahil nung mga ilang taon na ang nagdaan, sa tuwing lumalaki ang alon, tumataas ang tubig, eh halos nauubos din yung lupa, kinakain, tinatangay papunta sa laot o papasok naman sa kailugan. So, ang nangyayari, itong lupa dito eh medyo bumababa at uh, tumataas naman yung tubig.
Di bag bagsak presyo na naman yung <laughs> manamsi. Bagsak presyo na naman.
Kaya mabutit ganito ang ginawa ng uh, gobyerno rito na nilagyan nila ng mga dike para protection na rin sa mga naghahanap buhay at saka sa mga nakatira sa tabing dagat.
Ay, doon sa bahay, eh, aalis kami eh. Maliligo daw. Oo.
Akat doon lang. Ano, sa inyo ba ano tayo?
Tara, lakad naman ulit tayo papunta dun sa unahan, sa may punta. Tara mga kamix. O, ayan o, oh. Dami pa rin nilang huli. Shout out sa kanila, ayan. Dami rin dito. Shout out sa mga masipag na mangisda, sa mga tumutulong paghihimunit. Ayan. Nandito na tayo sa may kantil. Ito yung dating kantil na kantilado. Kumbaga biglang baba lupa. Pero ngayon sementado na. At ito yung punduhan. Ito yung sinasabi na sa may Badyawan. Ayan, marami pang hindi tapos.
Hindi, magandang ano, magandang panahon.
Saktong-sakto.
Kaya po ako gabi lang.
Dahil talaga ano, magkakahuli talaga marami. Hindi, dumating ako, nandito ako. Kaya, swerte tayo. <laughs>
Sapo.
Ito nga pala si, ano, si Jim Jim. Ah, matagal na natin tropa yan si Jim Jim. Ayan, oh, shout out sa kanya. Ah, <laughs>
Wala pang na, wala pang nadating na sa akin ng bere.
Ano, banye-banyera.
Ay, dikta mo na lang. At isusulat ko. Dikta mo na lang.
Madami eh.
Wala na akong pagdadalhin eh.
Uwi na muna tayo mga kamiks.